Yo, mga kapatid, musta po kayo? So, ngayon, updates po sa akin ito. Continue lang sa trabaho po natin. Kakasimula lang. So, yun. Iba-iba yung mga boss natin, mga kapatid. So, kailangan natin makisama, lalo na inaaral pa natin yung ating mga gagawin. At saka, nais ko malaman nyo na kailangan intindihin natin yung kanilang side, no? Bakit kailangan ganito? Minsan, mga yan, nagmamadali yan, mga kapatid. So, kailangan patient lang tayo kasi alam mo na may mga ano tayo, may mga goals tayo na dapat na mangyari sa ating future, di ba? So kailangan nating magsipag, tsaka open tayo lagi na matuto. Kailangan open tayo lagi. Tsaka hayaan nyo lang, mga kapatid, kapag may mga ganon, may mga hindi masyadong, yung iba kasi, mga kapatid, yung mga boss na iba natin kasi iba sila kung magdala ng tao. So, intindihin na lang natin kung anong meron sila, mga kapatid. Kasi yun lang yung kinaya nila, mga kapatid. Tsaka maintindihan mo yan, lalo na pag hindi Kristiyano yan, maintindihan mo yan. So, wala kang dapat na alalahanin dyan. Kasi hindi Kristiyano yan eh. So kung makasakit man siya ng tao, natural lang sa kanya yun kasi nga hindi siya Kristiyano. So, kapag Kristiyano naman na boss, mga kapatid, sa akin, para sa akin lang ha, ina-expect ko talaga yung magandang trato po, yung magandang magdala ng tao po. Tulad ni Kristo, di ba? So hindi niya binabali agad yung mga ano niya, mga apostol niya, di ba? Ika nga sa kasulatan, di ba? Hindi niya binabali yung mga ano nga ba yun? Kalimutan ko. So, iniintindihan niya, mga kapatid. As a leader, iniintindihan niya kung ano yung kakayahan ng isang tao. So, ganun sana dapat yung mga boss na Kristiyano. Kaya lang, minsan mga kapatid, may mga boss din tayo Kristiyano na Hindi mo talaga maintindihan. Ngunit tayo na nakakaintindi, tayo na lang ang mag-adjust, mga kapatid. Ganun lang yun. Kasi paraan din yun na makita ng Diyos kung paano natin hinahandle yung mga ganong ugali, mga kapatid. So, kailangan nating mag-adjust. Tayo yung dapat mag-adjust bago sila. So, hayaan na lang yung ganun, mga ganun, mga kapatid. Tsaka pinapaalala ko lang na merong talagang ganyan. Ini-expect mo talaga na a good leader, di ba? A good leader, di ba? Magaling magdala ng tao. So, hindi ka agad ano, pinapagalitan, ganon. Kabago-bago pa lang, di ba? Hindi pa alam yung lahat, yung mga dapat gawin. Di ba? So, dapat may adjustment doon. Pero, talagang ganyan, hindi lahat. So, kailangan mag-adjust tayo sa kanila. Yun lang, mga kapatid. Kailangan lang, makisama lang tayo. Ganun lang. Sana may natutunan kayo sa video ko ngayon. Bye-bye, God bless, at ingat kayong lahat. Bye-bye.